Nananawagan ang ilang senador kay Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Jr. at sa Philippine Nuclear Research Institute na pag-aralan munang mabuti ang balak na pakikipagkasundo sa South Korea, France at sa Estados Unidos kaugnay sa pagpapatayo nga ng mga nuclear power plant sa bansa. Ayon dito kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, dapat na maikonsidera ang posibleng panganib na maaaring idulot ng nuclear power plant sa mga tao at sa kapaligiran. Ayon kay Villanueva, kinakailangan magsagawa ng masinsinang evaluation sa mga posibleng pagtatayuan ng power plant lalo na kung ito ba ay uubra sa isang archipelagong bansa tulad sa Pilipinas, gayon din yung gagastusin para rito at ang itatagal bago makuha ang return on investment. Iminungkahi ni Villanueva sa pamahalaan na sa halip na mga naglalakihang nuclear power plants ay subukan munang pag-aralan ang paggamit ng modular reactors ng power plants na aniya'y mas abot kaya at mas kakayaning mapangasiwaan sa bansa. Sa panig naman ni Senadora Risa Hontiveros, iginiit ng mambabatas na walang katiyakan na maiiwasan ang mga nuclear accidents kung ipipilit ang nuclear energy sa bansa katulad na lamang na nangyari sa Japan at Estados Unidos. Sa halip aniya, dapat na mag-focus ang pamahalaan sa pagkakaroon ng alternative at renewable na mapagkukunan ng enerhiya tulad ng solar, wind at small and medium scale hydropower na endemic o sagana ang bansa. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.